Sorry pero hindi ko inaagaw si Echo sa'yo, Janine. Walang holding hands. Kim Chiu nagsalita na, samot-saring paninira ni Janine G. Matapang lang si girl kapag may nasisilip na mali kay Kimmy. Pero alam naman natin kung gaano kalaki ang galit ni actress. Panay ang gawa ng issue para masira ang career na meron si Kimmy. Kahit sino aalma kapag alam mong walang katotohanan. Hindi na biro ang mga bintang ni Jay. Walang mali si Kimmy. Ayon nga sa mga samot-saring komento. Janine, huwag mong ilagay si Kim sa mga gaya mong madaling ma-attract sa lalaki. Disente at masayahin lang talaga siya, pero hindi yung klase ng babaeng pag nilapitan o binati ng guy, magpapacharming agad. Ibahin mo siya. At isa pa, may respeto kay Paulo. Loyal si Kim sa B F niya. Kaya ipanatag mo ang loob mo. Hindi papatol ito sa kung sinong lalaki. Tapat magmahal kung sino man ang karelasyon, lalo na kay Paulo. Mahal niya si Pao. Yung mga issue mo kay Kim, Janine, naku, itigil mo na. Pati yung mga paninira. Ayon pa sa isang komento, sana masaya ka sa mga walang kwentang paratang mo kay idol namin. Lahat na lang ginagawan mo ng mali para mabash si Kimmy ng husto. Makonsensya ka na, makonsensya ka naman. Maling-mali iyan na ipagkalat mo sa buong mundo na mang-aagaw ang idol namin. Hindi ba sapat ang paulit-ulit paninira mo kasama ng iyong fandom? Laging sinisira si Kimmy. Anong say niyo dito?